Naa day diha.
Hmm. Nakaabot ko sa ikog.
Magandang araw po. Kaninang umaga, kinabahan ako kay mama kasi uh, bigla niya akong tinawag at sumisigaw. Akala ko kung ano na ang nangyari sa kanya. Yun pala, meron siyang nakitang buntot at naabutan ko yun. Papunta dito sa likod ng karton.
Yaki. Ako kuha ni ako paglakad lakad
Medyo nahirapan po tayo dito kasi nasa ilalim po siya ng kama ni mama. Buti na lang at dito siya nagtago kasi kung sa kabilang kanto siya, hirap po nating mapalabas ito dahil maraming gamit.
Bantay wa man saka. Yan na, guwas na.
Sa mga oras na yan, nakita ko na po yung ulo. Nagbabalak ng lumabas.
Ayaw tagaik si gayon ang makaari diri ang daghang tapok.
At yun, gumapang na nga.
Na. Dako.
Kaya po pala nagsisigaw si mama kasi ahas po yung bisita niya. Takot po siya dito kasi medyo may katapangan po ang ahas na to. Minsan na po siyang hinabol nito noon nung habang pinagbubuntis niya yung nakakatanda kong kapatid. At yun, umakyat na po talaga sa higaan ni mama.
Yati na ako.
Medyo may kalakihan na po ito kumpara sa normal size nila.
Batay ng T V.
Buti na lang at naharang natin.
Naon man tayo diha?
Hindi siya nakapunta sa maraming gamit. Bumalik po siya sa kanyang pinagtataguan.
Hello guys.
Ang tawag po dito sa amin ay buligan. Ang kulay po nito ay kalahati ang brown at kalahati kulay itim.
Tagai ko lapad ma. Lapad og ulo kaya ako'y ipit. Kahoy, kahoy na lang tabla.
Gumapang na naman po ulit yung ahas kaya dali-dali tayong bumaba para harangan po yung ahas na makapunta sa maraming gamit.
Ay, ay, ay,
<laughs> At yun, bumalik na naman ulit sa kanyang tinakbuhan. Sinubukan nating ipitin yung katawan niya kaso napakahirap dahil sa maraming gamit. Hanggang sa nakalabas na siya sa bintana. Kaya dali-dali akong tumakbo para tignan sa labas.
Nakagawas. Nakagawas.
Nagulat pa si mama. Akala niya sa kanya papunta yung ahas.
Nawala na gyud.
Sinubukan po nating hanapin ang ahas, kaso tuluyan na talagang naglaho.
Asa na ka to guys?
Nakuha?
Wala. Niya daw ito aning kuan. Mga tabla.